Okay, doon sa isang vlog ko, ito yung ginagamit ko na pang-cutting disc ko ito. So, ito na yon, ito, yan. Oh. Ito na yon, ito na yon. Maliit na siya. So, ang diskarte ko kasi, ito para sa akin lang, sa aking sariling karanasan. Kapag ka nagkakaroon ng damage ito, itong pinakatalim niya yan. Pinakatalim. Ang ginagawa ko, hinahasa ko rin para mawala yung kanyang damage. Hinahasa ko siyang papaganon. Kabilaan. Kaya napapaabot ko siya ng maliit. O, kagaya nito, maliit na oh. Hinahasa din to, kagaya nito. Okay, aking ihahasa ngayon kasi may mga damage na uli oh. Ayan oh. Kapag ka may damage yan, hinahasa ko rin yan. Ayan oh, hahasain ko uli. Hinahasa ko rin yan oh. Make sure lang ha, na kapag ka ano kayo, laging tanggal yung pangsaksak kasi ito yung pinakamapanganib na tools na ginagamit ng mga welder. Ayan, hinahasa ko yan para mawawala yung damage nito. Kaya napaabot ko sa ganito kaliit. Ayan. At ito hindi ko naman ina-advise na gayahin nyo. Sa akin karanasan lang na kapag ka nagkakaroon ng damage, hinahasa ko pa ito. Basta bago ko gamitin ay i-check ko muna. Kapag ka ganun, para magamit ko ng sulit, ayun, hinahasa ko. Pero hindi ko ina-advise doon sa mga gumagamit, lalo't ito. Sinasabi ko lang na ito yung ginagamit ko, pero hindi ko ina-advise na gamitin din ninyo ito dahil hindi ko naman ito advertise eh. Sinasabi ko lang sa inyo yung aking diskarte at sa aking karanasan, ganun ang ginagawa ko. Okay, isinare ko lang ha, doon sa mga nagamit nito at lalo't higit sa lahat doon sa mga gumagamit ng mga mumurahin na ganito, mas maganda pa rin yung kung wala kayong karanasan, mas maganda pa rin gumamit kayo ng branded. Okay, ganun lang, isinare ko lang.